Good morning guys! So ngayong araw punta kami sa may Casa Peregrine. <laughs> Oh, kasama namin, no? Oh.
Hello. Hi.
Ayan, so nag-stop over kami dito kasi naflatan si Sir Glenn. Ayun siya, oh. Pinapagawa pa namin yung motor niya. Oh. Oh. <laughs> Kamusta?
Ayun, mapaikot din siya.
Ayan, ikot din habang ginagawa, oh. Ano sir? Kamusta? Ayan, nag-aayos din. Ba? <laughs> Dito kami sa Sapinit Road.
Thanks.
Pangkasa. Buti may shop dito na malapit.
Sabi nila, imbis na si Sir Glenn magbayad, tinatrabaho niya rin motor niya sa papabayaran mamaya.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Tama, tama.
Ikaw mo.
<laughs> Okay, naayos niyo, oh.
Ulitin ka na natin sa Pinainting sa mata.
Parang painting, oh. Parang painting. <laughs> Oh.
Ano?
Di ba? Ang ganda.
Oo,
Paano na dyan kayo nakatira, be? Tapos wala kang motor, no?
Ano na? Ano na?
Diyan ka daw titira, tapos wala kang motor. <laughs>
<laughs> Basta may e-bike. <laughs>
One hour later.
Yan, oh. Ganda naman dito. Oh. Diba? Ganda mga tol. Solid. Ayan na. Wow. Parang nasa paradise.
Oo.
<laughs> Hmm.
Gusto mo picture kita?
Hmm. Tayo dalawa. Hmm, tayo. Oh. Solid, sir, oh.
Ang ganda. <laughs>
Ayan, naka tayo.
Ala, tignan mo may heart-heart dun. Oh.
Saan?
Oo nga. Wait lang, hindi kasya to sa bulsa ko.
Sir, ano yan? Andiyan ka na. Kanina, flat ka nga. <laughs>
Wait lang natin, hindi kasya.
Ano?
Ito. Natakot ako eh.
Sige.
Huwag dyan, dito na lang.
Ano kaya?
Isa-isa na.
Sign of aging. Ah, grabe naman. Ayan na mga tol, dito na kami. Grabe, solid dito. Tignan mo naman. Oh? Hmm. Diba? Pababa na sila oh. Ge. <laughs> Ge. Yun, binuksan na.
Gusto mo ng extra rice ha? Sige, panindigan mo.
Kaya pa tayo. Parang hindi na tayo extra rice.
Sila.
Time lapse.
Ge.
Ginagawa mo!
Ito, sa tapos kami kumain, no? Kumain ko rito.
Pulbo naman muna tayo na.
Yeah. Oh, ubos, oh. <laughs>
Ubus pati panubos.
Taob. Oh.
Ay, dito pala.
Kaya pag kumakain ka, grabe na sa ano ka, oh.
Hala. Hala. Ganda din dito.
Yun, oh. Dito, dito. Nararamdaman ko rin lamig. Pero init ng ulo ko, hindi pa nawawala. <laughs> Joke lang. Yun, oh. Ayun na mga tol, Casa Peregrine. Peregrine. <laughs> Tulog. Tulog. <laughs> Gising na pala sila. <laughs> Ito na kami mga tol. Ayan o, ganda oh. Diba? Solid oh.
Eh,
Hey!
eh, ka muna. Mm.
Hey, ka muna dyan!
Eh.
Eh.
Yeah! Kumusta biyahe?
Ay, dito lang. Tapos pag di na mainit.
Grabe, solid eh.
Kasi papasok ko na to eh. Sa gabal eh.
Wow!
Hindi ko na rin maiikot sa, sa, sa ano ko, sikip eh.
Kape.
Sa balakang ko eh.
Parang
Ano? Lalagay ko na to doon.
Kape, kape, kape.
Ay, kukunin ka pa.
Hmm.
Kaya video kita. Siya kanina.
Solid. Sarap dito. Ang ganda ng tanawin dito. Lahat ng nag, ano, utang mo, nakakalimutan mo na. <laughs> Pasensya na kayo ha. Ito paggala kami ha, dahil sa ano ha, utang nyo ha. <laughs>
Mention, mention ko naman kayo, huwag kayong mag-alala.
Okay na, okay na at least, di ba? Shoutout sa inyo ha.
Hindi ko na kayo maisa-isa kasi marami-rami kayo. <laughs>
<laughs> Kaya nga, pasensya na kayo ha.